Ano mga dalag, mga idol, ito. Magdadala ako, mag-ihaw ako sa San Ildefonso, tsaka gatas ng kalabaw, tsaka torta. Good morning, good morning. Ng San Ildefonso, Bulacan, mga idol. Ayan. Ang laki, daming bunga. Ayan, good morning, good morning. Ay, Kuya Ryan, kumuha namin, oh. Ayan, umakyat na po doon. Ayan, ba't iba-ibang bunga? May bilog, may ano, no? May mahaba, ano? Oh, ito, mahaba na rin ito. Ah, ito, matanda, may edad na ito. Alaga namin. Oh. Ayan, oh. Ganda, mga idol. Good morning, good morning. Ang ganda. Talangka, mga idol, 1 kilo. Talangka.
Talangka. Ito lang, 1 kilo.
Bumili ako ng kape, lalagyan natin ng gatas ng kalabaw, oh. Oh, ayun, tignan mo, oh. Ayun, oh. Oh, ayun, masarap ito. Gatas ng kalabaw at saka pinya. Good morning, good morning. Mga okra na bagong pitas, mga idol. Mga batang-bata yan, masustansya. Ayan. Good morning, good morning. Idol, dito na ako sa San Ildefonso. Konting-konti na lang, konting-konting kembot na lang, mga idol. Tignan niyo itong papaakyat. Yan, naka-group siya. Para hindi siya mahirapan. Biklibi lang pong konti para tumaas na sa konti sa daan. Ayan. Ito na lang po yung bubuhusan. Ayan po, napakaganda niya pagkati. Yung pong mga cladding na to, mga idol, hindi po na ano yan, anong tawag yung na mga iba ang kulay, pang lifetime po yung kulay na yan.
Hindi kumukupas.
Ayan. Ayan, oh. Ito po yung pinto ng ano. Ito po yung pinto ng ano mo, dito ka, dito, dito. Ayan, oh. Idol, yan po yung pinto ng CR, yan, oh. Naka-bearing siya at nakasolid po. May ano po rito. Mayroon po siya louver dito para yung singaw ng ano. Ayan siya dito. At CR. Kakayos na kami. Dala ko na yung mga ano, dala ko na yung mga gamit. Dito. Namin tayo, wala kang makikitang ano dito. Kahit na hindi ka ano yung tiles, wala ka, napakakinis po niya, mga idol. Nakasentro po tayo dito sa pinto. Yung ano natin dito na yung mga ano, cabinet. Wala. Ano pa dito ba? Wala na ba dito? Wala na dito. Wala na dito. Tapos na natin. Ito naman tayo. Iba ba? Ayan.
Okay, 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 okay. Okay. Normal. Normal. Okay, four. Pasok na ka. Yan mo. Ito ang kaya, may kantina. Ito walang tiles ito. Ito lagyan niya ba ito? Ito, yung ano nito, may guhit siyang ano, yung naka-groove lang ito. Kulay gray ito, hindi naka-tiles siya.
Finish siya po.
Finish, hindi naman finish siya. Finish siya, pero mayroon siyang ano, design na nakaganon. Tapos ito, parang may terrace siya. Pag ganun, stainless. Para yung hawakan ng ano. Tapos ito dito. Stainless muna na rin natin ito. Tapos dito yung lababo. Lagyan mo na lababo dito. Ito, ano to? Dito yung salamin niya, ano? Pagawa ko salamin dito.
Ano ang salamin? Ano? Bali,
Hindi lang, hindi mo, mababa lang, hindi naman mataas.
Hindi, yung ano niya, haba. Lapad.
Lapad, di sakto lang naman.
3 feet.
70. Isang 3 feet. Ito. Malapad na masyado yan. Pati na sila dalawa, makaabot salamin na. 80 lang mo yun.
80. 80 by 80.
Oo, 80. Tama naman na. 80 mo rin. Ito, mga idol. Tortang talong. Ayan. Ganda ng mga palanggana nila. Sa construction, ganyan talaga eh. Torta. Maraming talong ito. May gatas tayo ng kalabaw, may nilaga tayong upo. Ayan, oh. Tortang talong. Tsaka, ayan ang ano natin. Ito yung itlog na marami. Maglalaga tayong upo. Ayan, oh. Ito yung inihaw natin. Inihaw na dalag at saka sisig baboy. Tenga ng baboy, mga idol. Yan. Tenga. At saka dalag. Good morning, good morning, sibuyas, yung itlog na isang tray, mga idol. Sibuyas. Yung torta natin. O, torta tayo, mga idol. Tortang talong. Tortang talong, mga idol. Torta, torta. Tortang talong. Good morning, good morning. Maraming torta yan. Masarap na to. Tortang talong na maraming. Ano mo yan?
Good morning, good morning. Mga idol, bawang lang yan, bawang. Tsaka asin, mga idol. Good morning, good morning. Ganda. Talong, mga idol. Masarap yan, tsaka tuyo. Gatas ng kalabaw. Mamaya, ang ulam nila, sisig na baboy. Torta. Good morning, good morning, torta. Mga sibuyas. Na masarap.
Mabilisan.
Wala yan. Good morning, good morning. Pang marami, mga idol. Torta, torta. Dali na tuloy.
Ayan, oh.
Oh, yun. Torta na marami. Malatag na tayo, Rudy Boy. Wala pa tayo tuyo. Tuyo, tuyo. Tama, tuyo. Tuyo, tuyo. Torta, tsaka wala tayong tuyo. May nabili kayong tuyo? Ah. Tuyo, wala. Bili kayo tuyo doon, oh. Dito tayo. Tuyo, wala tayong tuyo. Tuyo. Bili tayong tuyo, oy. Kunin mo yung ano, babayaran ko yun dito. Kasi yung napalit. Good morning, good morning. Tatagalan ako ng tagal. Marami kanin, marami. Marami tayong bigas, yan ang mga kanta.
Lalagyan natin ng ano yan, lagyan natin ng mantika yan. Manyaman sa construction ito, masarap sa construction. May mantika, may tuyo. Yan. Gatas ng kalabaw nito, no? Yan ang gatas ng kalabaw.
Ayan, oh.
Ayan. May kasamang tuyo, may kasamang mantika. Nung bata kami, Rudy, mantika lang at tuyo ang kinakain namin. Ang construction, walang maselan-maselan sa ano, number one, makakakain ka na. Yan. Tuyong masarap, oh. Kasama ang tokwa. Good morning! Rudy boy. Kulang kanin dito, Tantan. Tan! Kulang ng kanin dito. Papakain mo na pa. Ay, papakain mo na pa. Ay, ano sa mga pipisa mo? Ay, gamo. Kaya na po. Ano masayang eh? Isasayang daw, sabi niya. Ano masasayang eh, kakainin? Huwag niyo tipirin yung mga tao. Tapos, pagka wala ako, paghanda niyo sila, pagsilbihan niyo. Kasi yung trabaho niyo, ganun lang. Pagsilbi ang pagluto. Sa'yo na ilaga ron. Yung ano, opo, lagang opo.
Ready na, mango tayo.
Gusto kong bitis. Ay, gamat. Oh, meron din. Sabaw, oh.
Ayan o.
Nilaga, mga idol, nilagang opo. Ah, sarap niya, Rudy Boy. Ay, oh. Tingnan mo yun eh.
Ayan o.
Inihaw na dalag, inihaw na ulo ng baboy, sisig ang ulam nila mamaya, mga idol. Huwag natin tipirin pa, mga idol. Malaki yung pinadadala ko, maliit ang dinala. Ala, pula-pula, Rudy Boy.
Ayan, ang ganda.
Pulang-pula sa Manila. Pulang-pula. Pulang-pula, mga idol. Gatas ng kalabaw at saka asin. Latag mo doon. Oh, oy, latag niyo doon, oh. Wala ba akong pwede makatulong dito? Oy, latag niyo. Yan, ati, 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 mga kapatid. Pinadadala ko sa'yo, malaking malaki, hindi mo nadala.
Pa dito sa gitna.
Nasa sa likod yun. Ang dami, dami. Hindi, nung piyesta pa yun, hindi na kain lahat. Oy, maghugas na kayo ng ano, kamay. Di ba ano yung Ryan, yung inihaw?
Yung ano, bulik, pwede na.
Oh, latagan nyo ng ano. Yan, para maganda.
Ayan o. May pakbet pa.
Oy, ready na. Yan na.
Ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa araw-araw na biyayang pinagkakaloob niyo sa amin. Nawa'y maging kalakasan ang pagkain ito upang magampanan namin ang aming trabaho sa buong maghapon. Amen.
Amen. Yan po. Kain na po tayo, mga idol. Ayan, oh. Ayan, ang pakwan at saka ito, sabaw, oh. Good morning, good morning. Oh, ito muna, Rodi. Kain na po. Ito, ito, ito. Ito, ito. Oh. Ito rin pala lahat ng gatas ng kalabaw.
Yan, oh.
Sarap ng pagkain.
Oh. Ano, oh, gatas ng kalabaw, yun, oh. Abot-abot nyo.
Oh, gatas, gatas.
Gatas. Oh, sabaw, oh.
Pampalakas.
Hindi mo muna bitawan yung ano, hinahawakan para hindi ka mahirap.
Pampabasa.
No.
Ha?
Sarap niya, oh. Kuha kayo sabaw nyo doon. Bukas pwede bang magdala kayong ano, kanya-kanya yung ano, kahit na yung mangkok, naubos yung mangkok natin eh. Paano kayo kumakain pagka may sabaw? Sa baso. Sa baso. Pati nga mga tasa natin, tsaka baso, wala na eh. Kayo rin, kung dapat pagka kumakain, yung magandang pagkakain. Torta po, yun. Tuyo, torta, tsaka gatas ng kalabaw. Ito, sarap, oh. Ay, abot na yung dalag. Abot-abot niyo yung dalag. Kunin mo sila banda ron, eh. Abot mo sa kanila yung dalag, oh. Oo, dalag, dalag, oh.
Dalag.
Oh, dalag. Ayan, oh. Ayan, oh. Ano yung iba? Kain nyo na. Ayan ang ulam nyo mamaya, yung sisig, oh. Pakita mo yung sisig na ulam nila mamaya, Rudy.
Ayan, oh.
Ah, gatas daw ng kalabaw. Ito yung tatay. Ito pa, ay, ito yung asin tatay, oh. Toyo.
Ay.
Tuyo. Ah, tuyo, oh. Ah, abot niyo ito. Ubusin natin ito. Sarap niya. Gatas ng kalabaw, oh. Yung napapagod, serve niyo.
Ayo. Diba?
Kasi, ayan na. Fredo, oh. Dapat pala, Ryan, ang nagdadasal si Fredo dahil ano yan.
Oo.
Dati, ano ba siya?
Tindahan.
Tindahan, marunong yan.
Siya lang nagdadala dito eh.
Ay, pati nyo na yung kalang. Na sobrang naluto yung ano, linaga. Linagang upo. Ba't hindi kayo kumain ng upo, oy? Ubusin nyo yung nakalatag na yan, ha? Ah, kaya, kay Rudy.
Ano di?
Kay Rudy yan.
Wow. Kain ka na, Rudy. Good morning, good morning. Di ba ito, sabi ko na, eh, bibidyo ko yan, oh. Na, ano yung mantika ng tuyo, ano? Na masarap, ano? Ito, kain na po.